お風呂屋さんで歌うグループというよりは、男性のコーラスグループを作ろうと思った時に、女性のコントのランキングをちょっとパッと見た時に出てきちゃって、あ、純情っていうのを使いたいなっていうのがあって、で、当時のプロダクションの経営陣が、会社にこう戦国武将の甲冑とか、あとはこう戦国時代のこう。
はい。
タンがリリースされましたが、まもなく9月6日にそのニュータイプが発売されます。はい、少しの2タイプが同時リリースされます。
Ayan guys, sobrang init na. Mag-aalas 12 na yata. Hindi na namin alam yung oras. Kaya ayan. Kanina hindi natin nakunan ng video kung paano tayo kumuha dito ng mga, ayan, mga damo sa loob ng ating palayan. Pero give up na po kami dahil sobrang init na. Ayan, at kami uuwi na ni Dana para mananghalian. Tapos, ayan, kung babalik tayo dito o punta tayo sa ibang palayan pa rin natin dahil meron pa rin doon na meron tayong tatanggalin rin na damo. Ayan, ganito lang po ang buhay namin pag weekend. Nasa bukid lang po kami ni Dana. Ayan, dito paikot-ikot lang sa kabukiran. Ayan. <laughs> Dana, kairo yo. Ay. Kairimasu ka? Ayan, sa kabila atin rin yan. Ayan, ang ganda na oh. Na golden yellow na. Ito san. Kyo atsui desu ka?
暑いですね。
Atsui desu ne. Kaze ga nai ne. Dami desu ne. Ayan, uuwi na tayo. Ayan, ang ganda ng palay natin, oh. Ito maganda dito dahil walang mga damo tayong nakikita. At saka, ayan, may tubig pa naman siya. Ayan, pero golden brown na po ang ating palay dito. At syempre, ayan, nandito tayo sa magandang ano, bundok. Ayan. The Power Mountain. Yan, tinatawag ko yan The Power Mountain dahil siya yung nagbibigay ng lakas ng mga farmer dito. Siya yung nanonood sa atin kung paano tayo magtatrabaho dito sa ating bukid. Ayan, that's it. At tayo'y uuwi na dahil tayo mananghalian na. Hi, Otosang, bye-bye. Bye. Tifuite. Bye-bye. Uy. Hazukashi. <laughs> Nahihiya daw siya. Hazukashi. Hazukashi ka. Mo daibun nanen? Blogo shite kara 4年 3年。
Ayan, magti 3 years na kami ni Dana simula nung nag-YouTube kami. Ayan, yung YouTube channel natin, nag-monetize na po siya. Ayan, please support Inday Abel Bisaya, ang channel namin ni Dana sa YouTube. At saka ito sa page natin na si Pinay Farmer sa Japan. At syempre, ang mahal natin na Dana. Kung hindi dahil sa kanya, hindi tayo makapag-content. Ayan, please support mga farmer po. And God bless.
Mag-asawang nagtutulungan sa buhay, magsasaka, magkasama sa hirap at ginhawa, at kasama ang kanilang pamilya. Pinay Farmer sa Japan, buhay, magsasaka, mag-asawang nagtutulungan. Yan ang buhay, Pinay Farmer sa Japan. Anumang hirap at pagod, basta laging
Few minutes later.
Hello guys, ayan, nagbabalik tayo dito. Ayan, sobrang hingal. Ayan, pawis na pawis tayo. Ayan, nandyan na si Sunset. Ayan, maliwanag pa. Pero ang oras natin ngayon ay nasa malapit na sa alas 6. Pero ayan, maliwanag pa tayo dito. Ayan, nandito ulit kami ni Dana at nagtanggal ulit tayo ng damo. Ayan, nasaan na yung... Ayan, uminom lang ako ng tsa. Saan yung tsa? Ayan. Ayan, meron baon tayong tsa. At saka may baon tayong tubig. Ayan, panlaban po yan sa ang daming lumalabas na pawis. Ayun si Dana. <laughs> Ayan. Yan. Sobrang daming damo dito, oh, kasi hindi na ito naabunuhan. Kaya ito. Hirap kami ni Dana magtanggal ng damo ngayon. <laughs> Yan, no. Ayan, kung nakikita nyo ito, oh, ito. Ayan. Ayan, kailangan tanggalin natin yan. At tanggalin natin ito bago tayo mag-harvest. At kailangan makukuha na rin siya bago maglagasan yung mga buto niya para hindi siya dadami. Ayan si Dana, nauuhaw yun. Promise, ayun, naglakad. <laughs> Ayan, meron tayo dito, iilan. Ayan, yung bahay natin medyo may kalayuan. Doon yung bahay natin, medyo malayo to sa bahay, kaya hindi ko kayo nabibigyan ng update. Dito, bihira ko lang siya mapasyalan. Ayan, sa sobrang daming damo, kailangan magtanggal tayo. Ayan si Dana.
<laughs> Otosan, ima nanji? <laughs> Ima nanji desu ka?
6時。
6時、はい。時間は、はい、見せてください。はい、今6時です。Ayan, mo alas 6 na, Japan time.
終わり、終わり、終わり。
Wari. Ayan, alas 6 na. Ayan, sabi ni Dana, wari. Kahit may liwanag pa. Kaya ko agaru koto desu ka?
うん。今日も早く上がりましょう。
<laughs> So da ne. Kyo atsui. Kahit may liwanag pa, pero alas 6 na siya, pero kailangan na naming umakyat. Ayan, para makapagpahinga dahil bukas, Lunes, ayan, trabaho ulit tayo. Ayan, Monday to Friday, Lunes hanggang Biyernes, ayan, may kanya-kanya tayong mga trabaho. At saka pag weekend naman, dito tayo sa ating bukid, kaya full time tayo buong araw. Ayan. Ayan, sobrang dami. Ayan. Ako ang nagtanggal niyan. Para lang makapag-update ako sa inyo, kinuha ko yung cellphone para mabigyan ko kayo ng update na ayan, sa sobrang daming damo dito, hindi kaya ng isang araw. Kaya balikan natin to pag maaga tayo nakauwi sa ating trabaho. Ayan, kahit mga ilang minuto, kahit 30 minutos lang, makapagtanggal tayo na mga damo dito sa ating palayan. Ayan. Ayan, ito lang pong update ko namin sa inyo ngayong araw na ito. Ayan, at kami uuwi na ni Dana kahit may liwanag pa para konting pahinga naman dahil bukas ulit, babanat ulit tayo sa ating trabaho. Ja, otosan agarimashou ka. Ja, otosan asoko yabai kedo, tonari no tambo da kara. Hai. So. Hai. Ayan. Okay, tayo'y uuwi na at makapagkape. Hindi pa kami nakapagkape. Kahit alas 6, magkape ulit tayo. Ay, magkape ulit, hindi. Makapagkape tayo. Ayan, dito naman sa kabila. Ayan, atin din to. Ayan, golden na siya. So far, so good. Wala tayong nakikitang mga damo dito na tumutubo. Ayan, dito talaga, oh, taon-taon yan. Bakit kaya? Nagkulang sa tubig. Dito, maganda. Wala tayong damong nakikita. At saka meron tayo doon. Meron tayo dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. <laughs> Meron tayong, guys, ganito. Ayan. Ganyan sa kalapad. Meron tayong 37 na palayan. Ayan, kung isuma total po natin, meron tayong 3 hectares na palayan na tinatanim namin ni Dana. Ayan, sa awa naman ng Diyos. Ayan, kami lang po ang Nagtatrabaho sa bukid at minsan tumutulong yung mga pamangkin ko. Ayan, pag kinukulang tayo sa kamay. Okay, that's it. Ayan, si sunset. Ang ganda. Ang gandang liwanag. At kailangan tayo uuwi na bago magdilim para makapag-relax tayo konti dahil ang kusina po natin ay naghihintay na. Okay, bye-bye. Ayan, bye-bye. Ay, Tana. Bye-bye. Bye-bye. <laughs>